Please don't go. And I said, Romeo, take me somewhere we can
Hello guys! Today is Valentine's Day, February 14. Pero katatapos ko lang maglaba. Ayan, kasasampay lang. At papasok pa ako mamaya sa work. So, sabi sa akin ni Charles kagabi, bubuksan ko daw yung drawer niya. Ewan ko kung ano meron doon. Baka may langgam <laughs> tsaka ipis. <laughs> So, bubuksan natin. Papakita ko sa inyo. Papa, Happy Valentine's, Papa! Happy Valentine's!
Happy Valentine's Day, Mama.
Ano yung titingnan ko dun sa ano? Sa drawer?
Oh, may mahanap ko po doon.
May mahanap ba ako? Sige. Bubuksan ko na. Walang nakakatakot dun, ah. Guys, pupunta tayo dun sa kwarto ni Charles. Titingnan natin kung ano yung ano niya, pa-surprise. Buksan ko na yung drawer ni Charles. Excited ako kung ano yun. Pero sana wag nakakatakot, ah. Baka mamaya may dagayan, may ipis or langgam. At natatakot ako! Oh my gosh! Aray. Wala man eh. Ah, ito. Ito, ito, ito. <laughs> Ano ba ito? Ayan, ayan. Wow! May letters! May letters! Ayan. I love you, I love you, I love you. Basahin natin kung anong message si Charles. Paano ba ito buksan?
May open po yan.
Saan bubuksan? Ah, naka-tape. Wow, with effort pa.
Kasama po dyan si Papa.
Kasama si Papa dito. Patapos, pagkatapos.
Open mo po siya dyan.
To Mama. Happy Valentine's Day, Mama. Sana po lagi ka mag-iingat at pasensya na po kung lagi ako makulit. <laughs> I love you, anak. I love you. Basahin ko na rin yung kay Papa.
Sige po.
O, to Papa, Happy Valentine's Day, Papa. Lagi ka po sana mag-iingat sa work at sorry po kung lagi ka nagagalit sa akin. I love you, Papa. Ayan, binasa ko na yung message. Napakagandang message.
Meron pa po dyan.
Ganda, oh. With effort, oh. Yan, with effort. Kailan mo ito ginawa, anak?
Secret.
Secret. O, ito, meron siyang Mama, sana po wag na po kayo mag-away ni Papa. Kasi po nag-aaway kayo, nalulungkot ako. Ma, kaya sana wag na po kayo mag-away. At sana palagi po kayo mag-iingat sa work. Wag po kayo magpapalipas ng gutom. <laughs> To Mama and Papa, from Charles, I love you, Mama and Papa. Papa, mag-ingat ka sa work palagi. At sorry po kung napapagod ka sa module ko. <laughs> I love you, Papa. <laughs> Nakaka-touch. Oh my gosh. I love you, anak. Thank you sa letter. I love you, I love you. Mwah.